Ano na mga doy, alam nyo na kung sino ang number 1. Ay no, Grow a Garden. Hindi talaga ako nagkamali ng piniling laro. Kaya yung mga solid supporters ko dyan, anong team nyo? Team Jandel ba rin kayo? O Team Sammy? Basta ako, Team Jandel ako. Tingnan nyo naman, grabe yung big update na pinakita sa atin. Talagang sobrang solid. Nagkaroon pa ako ng bagong alaga. At syempre, ang dami ko na namang nakuha. Buti na lang hindi ko pinili yung isang laro. Dito ako nag-focus sa Grow a Garden number 1. Sobrang sulit yung aking paglalaro nito. Akala ko nga hindi ako makapaglaro ng ayos ngayong update. Sa kadahilan ng hindi ko malogin yung Roblox ko. Ewan ko kung ako lang naka-experience nun. Kayo rin ba? Habang naghihintay sa update, biglang nagkaganon. Pero okay lang, dumating naman agad to eh. Pero syempre, okay lang yan, Sammy. Naglalaro rin naman ako ng game mo. Pero syempre, ito ang priority ko. Tingnan mo naman, may paalaga na naman si Boss Jandel. Kayo ba nakakuha rin ng ganito? Patingin nga ako sa comment section kung may Team Sammy pa rin dyan. Basta ako, Jandel number 1. Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo kalimutan mag-like, follow, and share!